Alam mo ba na isang insidente lang ang nagpasiklab ng isa sa pinakamalaking digmaan sa kasaysayan? Isang digmaan na kumitil ng milyong-milyong tao at nagbago sa mundo. Ang Unang Digmaang Pandaigdig o World War One. Ano-ano nga ba ang mga dahilan nito? Paano ito nagsimula? At anong aral ang maaaring matutunan natin dito? Noong ikadalawamput walo ng Hunyo, nineteen fourteen, pinatay si Archduke Franz Ferdinand doon sa Sarajevo, Bosnia. Si Archduke Franz Ferdinand ang tagapagmana ng trono ng Austria-Hungary. Ang salarin, si Gavrilo Princip. Isang putok ng baril at sumabog ang tensyon na matagal nang nagsimula sa Europa. Matapos ang insidente, nagpalabas ng ultimatum ang Austria-Hungary laban sa Serbia. Nang hindi nagustuhan ng Austria ang sagot ng Serbia, nagdeklara ito ng giyera laban sa Serbia. Ngunit hindi dito nagtapos ang lahat. Nagsimula ang alyansa. Pumanig ang Germany sa Austria-Hungary, habang sinuportahan naman ng Russia ang Serbia. Sumali na rin sa digmaan ang ibang bansa sa Europa. At sa loob lamang ng ilang linggo, nasa digmaan na ang buong Europa. Ito ang unang digmaan kung saan ginamit ang mga makabagong armas, mga tangke, mga baril na otomatiko at mga kemikal na gas. Ginawa rin ang trench warfare kung saan ang mga sundalo ay nagkukubli sa malalalim na mga hukay. Bawat hakbang pasulong ay may katumbas na buhay. Hindi lang sa digmaan nararamdaman ang epekto, pati ang mga sibilyan ay nagdusa. Kulang sa pagkain, pagkasira ng ekonomiya at pagkawala ng mga mahal sa buhay. Ang digmaang ito ay nagturo kung gaano kahirap at kasaklap ang mga labanan. Natapos ang digmaan noong November eleven, nineteen eighteen, sa eksaktong alas onse ng umaga, matapos pumirma sa armistice. Ngunit ang epekto nito ay hindi basta-bastang nawala. Nahati ang mga bansa, bumagsak ang mga imperyo, at ang mga sugat na iniwan nito ay nagmitya ng ikalawang digmaang pandaigdig. Sa huli, ang unang digmaang pandaigdig ay nagpaalala sa atin na sa anumang tunggalian, ang tunay na mahalaga ay ang buhay, pagkakaisa at kapayapaan. Kaya, kung may kagalit ka man ngayon o may kakilala kang nag-aaway, alalahanin nyo na habang maaga pa ay makipag-ayos bago pa humantong sa malalang sitwasyon at mahuli ang lahat. Ano ang pinakamahalagang aral para sa iyo mula sa digmaang ito? I-share ang iyong opinion dyan sa comment section. Huwag kalimutang i-like at i-follow para sa mas marami pang makasaysayang kwento. Paalam!